Dati kasi talaga struggle talaga eh. Mahirap talaga. Dati, yung tingin sa'yo ng mga tao, pangit.
Ano yung kwento ng buhay mo bago ka maging vlogger?
Ako nga pala si Boss Chris. Bago ako naging vlogger, dati lang ako nangangalakal, magpupulot ng basura. Kadalasan nga dun, pagka may napapadaan ako sa karinderya, humihingi lang talaga ako ng ano, ng kakainin ko para
Matustos, no?
makalipas yung araw. Nag-ipon ako ng pera. So inipon ko ng inipon hanggang inipon ko hanggang sa nakabili ako ng iPhone 3GS.
3GS.
Yes.
Yun pa yung unang labas ng iPhone.
Nakabili ako ng unang-unang labas ng iPhone.
iPhone.
At unang vlog ko nun, Fiesta.
Fiesta.
Tapos may binaril nun eh. So nung fiesta, nag-viral siya. Sabi ko sa sarili ko, dito na, eto na.
Kumbaga, tinuloy-tuloy mo na siya.
Gusto ko na to. 2008, nag-start akong mag-vlog. Mga binablog ko yung mga barkada ko sa Lipan. Magandang memories din kasi siya na nababalikan mo yung mga memories na 2008, 2010, 2011. Na hindi lang porket kumikita ka ng pera. Tapos, yun, tinuloy ko ng tinuloy. Maisip mo, dating nangangalakal, dating nagbabasura, ngayon, vlogger na, di ba?
So yun, ano yung pinakahuling mensahe mo sa mga sumusuporta sa'yo, sa mga taong na-inspired sa'yo? Ano yung na maipapayo mo?
So yun, sa mga masasabi ko lang sa mga inspiring vlogger na nag-uumpisa. Ang mapapayo ko lang siguro, i-enjoy nyo lang yung mga bagay-bagay, lalo na sa pag-vlog. Kasi hindi naman lahat ng bagay dyan magiging okay. May mga time na darating sa punto na mawawalan ka ng gana kasi nakikita mo na hindi na-establish yung ano ginagawa mo. Pero wag mo lang tigilan, i-enjoy mo lang. Hindi lang dahil sa views, hindi dahil sa likes, hindi dahil sa followers kaya ka nagba-vlog. Dahil sa sarili mo.
Oh, so,
Isipin mo lagi, dahil sa sarili mo, hindi dahil sa ibang tao, kundi dahil sa sarili mo kasi sarili mo lang tutulong sa'yo.
Oh, tama, tama, tama.
Kasi kung iaasahan mo, may mga bagay talaga na nandyan yung grupo, pero kailangan pa rin ikaw mismo eh. Ikaw mismo kumilos. Kung iaasa mo, example, iaasa mo kay Topak yung pagbablog. Pag tinamad siya, wala na. Eh, hindi katulad nung sa sarili mo na lang. Kahit tamarin yung mga kasama mo, kung sa sarili mo, nagba-vlog ka, tutuloy-tuloy ka. Pero wag mong iasa sa iba. Kailangan sarili mo. Kung gusto mo tong pinasok mo na goal na to, kung pinasok mo tong larangan na to, wag kang dumepende sa lahat ng bagay na dumedepende. Kailangan dumepende ka sa sarili mo. Huwag kang didepende sa followers, sa likes, sa views.
Tatak mo sa lagi sa isip mo na gusto mo Hindi dahil sa kung saan mang bagay.
Gusto mo yung ginagawa mo. Oo.
Kailangan sa sarili mo. Yun lang Kaya yun, iPhone 6S.
Yun lang yung sikreto.
Nag-start ako ng iPhone 3GS. Ngayon iPhone 6S na. At darating yung panahon, magkakaroon din ako ng iPhone 15 Pro.
Ah, yun na yung pinapangarap mo talaga.
Yes, yun ang pinaka-target ko. Meron ako ng mga napanood na vlogger.
Oo.
Sabi niya, "Ah, pasensya na kayo, ititigil ko na tong vlog na to kasi hindi pala ako kumita ng pera at magtatrabaho na lang ako. Ang naipon ko is puro utang." Yun ang mali niya. Dinepende niya yung buhay niya sa pagbablog.
Baga.
Which is mali, pare.
Oo.
Dapat kahit monetize ka, meron time na hindi ka kikita. Kaya dapat meron ka pa rin side hustle.
Oo.
Meron ka pa rin pwedeng pagkakitaan ng pera.
Kakitaan.
Hindi mo ididepende lahat sa vlog.
Kumbaga, diskarte.
Oh, kaya yun ang sinasabi ko una-una sa lahat, sa sarili.
Sa ngayon, sa buhay mo ngayon, na ano ka ngayon? Before, di ba, naranasan mo na hirap bago ka maging vlogger. Sa ngayon, ano yung natatamasa mo ngayon sa buhay mo?
So yun, ang natatamasa ko is good naman. Wala naman problema kasi nakakasama ko yung pamilya ko sa gusto kong panahon tsaka sa araw-araw hindi kami nagkakaroon ng problema financially, emotionally. So yun, goods naman siya kaysa sa dati. Dati kasi talaga struggle talaga eh. Mahirap talaga. Dati yung tingin sa'yo ng mga tao, pangit.
Hirap, no?
Ngayon, medyo tingin nila, kala nila may kaya na, diba? So yun, Goods naman.
Pero ngayon, goods na siya. So yun, maraming salamat, Boss Chris.
So, yun, maraming salamat, Boss Chor.
Yun.
Follow niyo yung Boss Chor.
Yeah.